So, hi guys, kamusta kayong lahat? So, kagagaling ko lang galing trabaho. And tomorrow is a big day kasi kukunin na natin yung motor na binili natin. Ito lang ah, hanap ako ng paglalagyan ko sa inyo. So, kakauwi ko nga galing sa trabaho. Same din si Papa kasi pareho kami pang afternoon ngayon. And then, pagdating merienda lang kami. Habang nagmerienda kami, naalala niya. Sabi niya, lahat ng mga ties, iayos mo na para ready na bukas pagdadamputin. If ever kailangan namin. Kasi sure ball yun. Kakailanganin at kakailanganin namin ng ties kasi lalagyan namin siya sa trailer. So, bukas magre-rent kami ng trailer. May sarili naman kaming trailer pero pang isang motor lang yung kasya doon. Eh, dalawang bikes yung kukunin namin ay malalaki pa. Lalo yung motor ni Papa medyo mahaba. If ever. So, yun lang yung gagawin ko. Bale, gawin ko lang to kasi anong oras na eh. 12:27 na. 12:27 na ng gabi. So, actually umaga na yan. So, ayusin ko lang yung mga ties. Then, ligo na rin mamaya bago matulog. Kasi sobrang excited na ako guys. Na-excite, na-excite, na-excite ako. Sobrang na-excite ako. Nandiyan ka sa taas.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
Nung nasa Pinas pa ako, di ba tulad yan ng sabi ko, maliliit na sisi lang ng motor yung mga nagkaroon ako. Mio, ganyan, Wave 100. Pero, never din talagang sumagi. Never din talagang sumagi sa isip ko na one day magkakaganito ko. Actually, hindi ko nga siya na-attract eh. Never ko siya in-attract kasi I know na medyo parang mahirap, kumbaga. Mahirap yung magka-big bike kasi, diba? Syempre yung presyo, di ganun kadali. Nung nasa Pinas pa ako, guys.
Talagang, kumbaga, yung paghahanda ko is talagang pinaghandaan ko siya. Yun lang yun. Pinaghandaan ko talaga yung time na to. Guys, to be exact, halos sabihin na natin parang less than 2 years, more than 1 year ko siya winwork out. Sabi ko, gusto ko 2024, sana yun yung, noong una parang ang sinasabi ko pa lang sa sarili ko, parang sana, sana, sana ganyan yung birthday gift ko sa sarili ko, sana ganun. And then ayun, nagkaroon ng chance. Nagkaroon ng chance nga na magkaka-big bike. So, yun. Yun lang naman. Pero sobrang excited ako. First ever big bike ko to guys sa buong buhay ko. Anyways, ayun. Meron na akong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bali 7 ties. Meron kaming 7 ties na babaunin para bukas. Tingin ko kulang nga to pero di naman siguro. Sana magkasya. Sana okay lahat. Sana okay lahat. Though mahahaba naman tong ties namin, so tignan na lang natin bukas kung paano yung pagkakatali. Si Papa magtatali. Magaling mo dumiskarte sa mga tali-tali. Ayun. Naka-ready na yung mga ties natin. Ito yung mga partner ng mga ties natin. Ready na to para bukas. Secure ko lang sila sa isang magandang lalagyan. Siguro ito na lang. Dito ko na lang sila isi-secure sa bin na to. Karga ko silang lahat dito. <clears throat> Para bukas, isang damputan na lang. Tapos, ayun nga guys. Dahil nga magkakamotor na kami ni Papa, medyo cleaner out kasi nga, dahil nga 'di ba darating na ngayong bukas, darating na bukas yung mga motor namin, cleaner out muna namin to, pero medyo malamig pa kasi, tignan nyo, naka-hoodie pa ako, naka-jogging pants ako kasi medyo malamig ulit, nagsi-single digit kami pagkagabi. So, mahirap pa mag-ayos ngayon, mahirap pa maglabas ng mga gamit, pero ang plano namin ni Papa ay make over namin tong garage namin kasi kung titignan nyo, kalat pa. As in, sobrang kalat. Ang dami pang gamit ni Papa. Yan, dyan pa yung summer tires namin, nandyan pa para sa isang sasakyan. Tapos, itong mga machineries niya, mga pang woodworks ni Papa. Yan. So, makita nyo naman, hindi finish yung dingding kasi binaklas lahat ni Papa yung old na woods niyan kasi gusto niyang palitan. Tinamad-tamad, nagkasakit.
Then, yun. Ngayon may enough reason na kami para gawin lahat yung mga bagay na yun kasi may motor na tayo and soon mas marami na tayong shoot na dito sa garage natin gagawin kasi nga dito yung motor, kung may mga kakalikalikutin tayo dito, may mga gusto tayong isalpak sa motor, dito mangyayari lahat yan. So, siguro magiging ito rin yung mga parang backup studio natin in time, diba? So, yun lang guys. Excited na ako para bukas. Itutulog ko na to. And then, kita-kits na lang tayo bukas. Alright, ride safe. Good morning guys. So, yun. Hindi na ako nakapag-intro kanina nung nasa bahay kami. Kasi nagmamadali na kami umalis dahil may sasaglitin kaming family friend dito. Yan. So, ayun. Pero bago kami pumunta dito kanina is kumuha na kami nung U-Haul kung saan lalagay namin yung dalawang motor. Medyo malaki yan. Kahit papano. Yan. Malaki yan. So, pagkakasyahin namin dito mamaya yung dalawang motor. So, yan. Naka-attach lang yan dito sa truck namin. Yan. Actually guys, limited time lang yung tulog ko. Hindi ako nakatulog kakaisip kagabi. Parang anong oras na ako nakatulog kanina? Parang 4 na ng umaga. Tapos ginising ako ni Papa around 8:30. So, sobrang excited eh. Sobrang excited! So, yun guys. Sa sobrang excited ko. Sa sobrang excited ko, hindi na ako nakapag-video. So, here's the manual guys. Here's Ben. <laughs> So, ayun. Andito na yung bike ko. Yun guys, Trident. Trident 660. Yung kay Papa is Honda Shadow. Very excited kami guys.
It's low on fuel, but it has gas. It just needs to be run a bit so that it'll use Shell V-Power. With the Tridents, I find you got to cycle them through, and then stop, and then it starts the second time. Okay, and then this is your little feature mouse, and here it is. So trip one, trip two, and then let's go to the main menu. It's going to tell you low fuel until you drive it, and then it's going to calculate how much fuel you left. So, and that gives you that's your gear indicator, neutral, and top. Here, and this is it. And then this here button is going to take you home. This is going to flash until you drive it, and then it'll go off. And This is your menu.
Yeah. For the Okay.
The old green. Okay. You probably all checked it out already.
Oh yeah.
Yeah.
I've watched it for 2 years.
Go switch. Okay.
Yeah.
Okay. There's nothing I need to tell you, and you don't have to do first service till 1,000 kilometers when you get close.
That's it. 1,000 kilometers?
Yeah. When you get about 800, then book your appointment to come in, and they can do that while you wait.
Okay then.
Yeah, just come in and bring your lunch or whatever, and they'll do it while you wait.
Maybe on the first service I'll try them to like if they can adjust it lower. Yeah.
Okay, yeah, you can ask them.
And the shift assist. I want the shift assist.
Oh, the quick shifter, yeah.
Yeah. Yeah. I really want that
Yeah, they can do that for you too. So you wanna, if you're doing the quick shifter, then maybe call them next week and get that all set up so that you can, because they'll have, yeah, because they'll have to have that in stock.
next weekend.
Make sure that they've got one set aside for you, because they might not have, if you come in for your service and they don't have one here, then you'd have to wait for next time.
Yeah. So I need to call them at once.
Yeah.
Like just give like next week is a perfect time.
Yeah, call them and tell them you want to book your first service and get a quick shifter done at the same time.
Yeah. Okay.
And then they'll
Excited.
okay, and Chandler's going to help you load it, so we're all set.
Yep.
Thank you, sir.
Yeah. Thank you, Ben.
Okay, yeah, no problem.
Thank you so much. Picture mo. Ilang days pa eh. Payat nga. Happy ka. So, yun guys, loaded na yung motor namin ni Papa. Secured na yan. Hindi namin may ride eh. Sobrang lamig. Sobrang lamig guys. Sobrang lamig pa ngayon. Ayan si Papa. Pagod lang yan sa pagtatali pero masaya yan. Narinig niya na yung motor niya. Ako di ko pa narinig. Sa bahay ko na lang papakinggan to pag nakauwi na. Pero yan. Yan na yung motor namin. Oh, ha? Ay pa thumbs up, thumbs up pa. <laughs> Alright.
So yun guys, tapos na kami kumain. Shit. Hindi pa rin ako makapaniwala guys. Hindi pa rin ako makapaniwala. Ay, big bike na ako. <laughs> Hindi pa rin ako makapaniwala. Ay, big bike na kamo. Ay, big bike na ako. Ay, motor na kami ni Papa. Napakasaya ko guys. Napakasaya ko. Sobra. Oh ha? Suicide yung pagkakatali niyan. Napakaganda. So may mga na-order na akong parts nito. Sadly, yung quick shifter hindi ko pa mapapa-install daw. So kailangan ko muna siyang gamitin as is. Tapos sa first service, doon ko pa lang mapapalagyan ng shift assist. Not bad. At least matry natin ganito. Pero napakasaya ko guys. Sobrang saya ko.
Okay, mine's ka na.
Oh,
Yeah.
oh ha?
Kami na, papudutan pa.
Oh!
Nanato nila. Nanato nila. Pana, ungor na.
Ayun guys, super excited namin. Ayun yung motor ni Papa. <laughs> Ako nandito yung motor ko. Yes, Trident 660. Sarap guys. Goods, goods, goods. So what's up guys? So kagagaling ko ng trabaho. The next day na to. Eto na, andito yung Trident natin. So actually wala pa tong maayos na warm up. So ngayong araw, <laughs> ngayon kakagaling ko trabaho nga, 'di ba? So ngayon, tatry ko siya paandarin. Gusto ko lang siya pakinggan. Gusto ko lang siya pakinggan dito. So tignan natin. So yun guys. Natutuwa pa rin ako. Hindi ko alam kung naririnig niyo ako ng maayos. I hope naririnig niyo ako ng maayos. Pero sobrang sobrang na-appreciate ko pa rin tong time na to na parang ito na yung pinaka the best na birthday na naibigay ko sa sarili ko. Dahil nabili ko yung isa sa mga pangarap ko na magkaroon ng big bike. Hindi man ito yung dream bike ko, pero yung part na lang na magkaroon ako, mabilhan ko yung sarili ko ng big bike is malaking achievement yun sa akin. Actually, hanggang ngayon hindi pa rin nagsisink in sa akin na may big bike na nga ako. So, nanamnamin ko lang yung pagkakataon na to. Tititigan ko lang siya dito ngayon para, alam mo yun, gusto ko lang matitigan eh. <laughs> So, kita-kits later guys.